Yan, magandang magandang hapon po mga ka-native. Kamusta po kayo? Ako po muli si Lloyd na simpleng tao na may pangarap din katulad nyo mga ka-native. So, ngayong hapon po ay tayo po magtatanim ng saging mga ka-native. Ito po ay galing sa amin sa Kalinga mga ka-native. Pinadala po ng aking tatay mga ka-native. So, ito po ay tatanim natin dito sa malapit sa kulungan ng ating mga manok. So, gagawin po natin siyang parang bakod mga ka-native. So, tingnan po natin kung ilang piraso yung ating may tatanim ngayon na saging mga ka-native. So, magtatanim po tayo dahil gusto natin magparami din ng saging mga ka-native para sa ating pagkain at syempre gagamitin po natin sa ating mga manok mga ka-native pag lumaki po sila. Ayan, dalawang piraso po pala ito tatanim natin mga ka-native. So, okay na ito na ating paparamihin. Tara mga ka-native, tatanim na po tayo. Dito pala natin itatanim ito. Ito sa hilera ng kulungan natin. So hindi ko rin po pala alam ang variety nito mga ka-native. Malalaman na lang natin ito kapag namunga na <laughs> mga ka-native. Ayan, so pagtatabihin na lang natin. Ito may mga kwan pala tayo oh. Karatiris na ating pong tinanim noon at yung Madre de Agua. Dito na rin sa tabi niya mga ka-native. Gagamit na rin tayo ng pala mga ka-native sa pagtatanim. Madali lang din naman magtanim ng saging. Para ka din nagtatanim ng malunggay. Yan. Medyo malalim lang ng konti para hindi siya matumba. Tama na yung isang <clears throat> 1 foot mga ka-native na lalim. Kailangan na natin magtanim ng mga saging at mga pagkain, mga gulay mga ka-native. Dahil sa ang mahal na mga bilihin. At syempre, mas masarap pa rin ang kumain pag sariling ani mga ka-native. Yan. Okay na po ito. Tara, isa pa. Dito na lang yung isa mga ka-native. Namatay yung tinanim natin kwan dito. Yung guyabano. Papalitan na lang natin ng saging. So ito yung mas malaki, ilalagay natin dito. Ayan. Tatabi na lang natin dito sa Madre de Agua mga ka-native. Wala namang problema yan.
Okay. Okay na yan. Ito naman yung isa, mga ka-native. Ayun. Mas mainam na na saging. O di kaya mga gulay ang itanim natin, mga ka-native. At least, mayroon tayong hinihintay <clears throat> at makakain pagdating ng araw. Kaysa mga damo ang tumutubo, mga ka-native. So ayan, mga ka-native, magandang magandang hapon po sa ating lahat, mga ka-native. Magkita-kita po muli tayo ulit sa another video po natin, mga ka-native. Maraming maraming salamat sa panonood po ulit ng ating video. At pwede nyo rin po akong tulungan sa pag-share at pag-follow sa aking Facebook page at sa aking Facebook profile, mga ka-native. Maraming maraming salamat, mga ka-native. All goods, mga ka-native.